Welcome to my video. Ito na po yung pag-games natin, ha. Bale, pauwi pa lang po ako. So ito po. Oras makita niyo po to, dadalhin sa tindahan ko at may Meryenda na po kayo. Lalakad na po ako at magbabalsa ulit. Magbabalsa tayo. Ito na tayo guys sa pinagtaguan natin ng papel. Guys, ganyan. Nandito po ako sa yan. Ito po rin Karylle. Para mahanap niyo po kung saan ko nailagay. Po guys, ko didikit. Kasi di madikit. Siksik ko na lang pala. Di madikit. Wait lang. Na may nakasulat na Meryenda. Pero huwag niyo pong kalimutan mag-follow, like, and share para marami po tayong matulungan. Malay nyo, pag may kita na mas malaki pa yung maibigay ko. So, ayan po siya guys. Iiwan ko siya dito. At hanapin nyo na lang. Ito po yung yan. Shirley Santor at kay Mary Chris Silvestre. Shout out po sa inyo dyan.